Puta na, puro bakla na bibidyo rito eh. Dali na.
Ikaw na, Panggol.
Dali na, Sel. Hindi ko na video. Dali na, naka-video na to, naka-record na to.
Ito na Kuya Dencio. Tatalo na.
Oh shit! May sipon, no? Kaya sipon niya, no?
Dali na, tagal oh. Dali na.
Kuya Dennis! Kunin mo ako, ah.
Sige, oo.
Asan na?
Ay naman ni Jessica.
Kuya Dennis!
Oh, sige na.
Urong ka!
Wag ka sa pag mo lang kapitan masyado. Nakailang talon ka na.
Kaya mo na yan, Ira.
Oo.
Humarap ka dito.
Isipin mo lang na tinatalunan mo si Chris.
Sa video! Ayan, kapa, kapa, kapa. Kapa.
Sabi sa'yo, hindi nagbabago eh. <laughs>
Ay, ano nangyari sa'yo?